What is up, everybody? Welcome again to another episode of Ronjen Vlogs, and for today's video, we are going to unbox and uh, put this relatively cheap K T V mini speaker with one microphone to the test. So bago po tayo magpatuloy, like, share, and subscribe po lamang kayo dito sa Ronjen Vlogs, your tech guide channel na kung saan dinedemo po natin ang mga latest gadgets that are coming out of the market at pinipicture din po natin at sinasabi ko saan ang mga bodega sales na nagtitinda ng mga uh, below mall prices na mga devices, gadgets, and appliances. Na kagaya lamang nitong binili natin ito. <laughs> Okay? So ito naman po, hindi natin nabili siya sa physical store because nabili po natin ito sa online uh, platform na Lazada sa halagang one hundred fifty-nine point six five pesos. So ang ating po binili nito ay uh, actually ay uh, dalawa. Ito po yung isa. Ayan. Okay. Pero ayan, sa halip na bayaran po natin ng mga halagang three hundred nineteen pesos dito para sa dalawang ito, nabili po natin uh, sila, na-purchase po natin sila sa halagang uh, three hundred nine point seven two pesos lamang. Salamat na rin po sa mga nagamit natin vouchers at coins. So nabawasan po ng uh, may sampung piso ang ating pong binayaran dito sa dalawang uh, Bluetooth uh, mini speaker na ito. Pero isa lang po ang bubuksan po natin. Okay, pareho naman po yan. Ito po in order natin on September twenty-five at dumating kanina, September twenty-six. Ito ng araw na ito. So next day delivery. So kudos to the seller. At saka po sa ating uh, courier service na nagdala po nito sa ating uh, bahay. Na-deliver po sa ating doorstep. Maraming maraming salamat po. Good job po. Next day delivery. Okay na okay po yan. So I will be leaving a link at the video description uh, ng store na kung saan po natin binili itong ating uh, rechargeable K T V mini speaker na may kasamang isang microphone. Okay, so let's take a look at the box first. Ano na ba makikita natin sa packaging nito? Okay, medyo uh, hindi naman ganong kakapalan ng kahon. At uh, katunayan nga ho, yung uh, ating isang ano, ay uh, sa kabila po ng uh, bubble wrap ay uh, nakarampol din. Pero okay lang. Importante, hindi nasira yung nasa loob. Okay, ito po. Dalawang microphone po nakalagay dito, pero sa checkout po natin ay pinili po natin yung isang microphone po lamang. Alright, so ayan po, nakalagay po sa gilid ng box ang kanyang mga features. Ito po ay may colorful light effect atmosphere. So iba-iba po ang kanyang uh, R G B lights na mapipili po natin. Titignan po natin kung anong button po ang pinipindot para mag-iba po ng kulay ang ating R G B lights. Alright, omnidirectional shock sound effect. I'm not quite sure what that means. <laughs> Pero yeah, well, Uh, find out later on, syempre sa pag-test po natin nitong, nitong uh, mini speaker na ito. Upgraded large battery lasting. Okay, <laughs> so medyo nagkaroon lang ng konting baluktot sa grammar doon, pero I'm pretty sure it means long-lasting ang battery nito bago nyo i-recharge, no? Magagamit nyo na matagal-tagal. At a compact design for easy carrying. So it's very, very portable. Maliit lamang ito. Di pa po natin na-unbox, pero ito nga po ay uh, by the looks of it, sa size pa naman ng box, ay alam na natin na ito ay uh, portable nga. It's a portable speaker which you can carry anywhere. <laughs> Okay, kahit sa park, o kung saan man lugar na gusto nyo magkata, kahit sa tabing ilog, pwede nyo gamitin po ito. <laughs> Okay. So, yun nga po, ito po yung uh, variant na nakuha natin. Okay, pinili po natin ito. Itong uh, isang speaker po lamang at uh, color black po ang ating uh, kinuhang o biniling unit. So, let's open the box here. Let's flip the lid and see what's inside. Ito po unang bumungad sa atin. Itong uh, charging uh, cable niya. Okay. Alright, so here's the microphone. Alright. Ayan, ayan po ang kanyang power button. It's right here, down below. I'm, I'm sorry. Yung power button niya nasa taas pala. <laughs> Okay, my bad, my mistake. Okay, let's uh, put it here. And uh, let's see what else we got here. Ito yung kanyang uh, manual. Alright. Manual. The, uh, maraming sasabi, the most uh, useless part. <laughs> The most useless thing that you can pull out of the box. Kasi maraming hindi tumitingin dyan. Isa na po ako doon, admittedly. And let's pull the uh, device out. Here, here it is. Okay. So, let's get it out of the plastic and see. Alright, here it is. Okay. So, yun. Balik po natin ang plastic sa box. And uh, ito po ang ating uh, K T V mini speaker. Okay, so it has six buttons on top. Okay. Isa po rito ang power button. Ito po yung kanyang uh, strap. Yan. Cute-cute para kami dalang uh, maliit na handbag lang. <laughs> Okay, mini, parang nagdadala ka ng purse pala. Okay, so there are some ports at the back of the uh, mini speaker. Ayan po ang kanyang auxiliary port. And then we also have the T F T. Dito po malamang nilalagay yung mga, mga micro S D na cards. Gusto mo mapatugtog from there. Meron din po siyang uh, U S B port. Okay, at ito po yung kanyang charging port. Ayan, naka-indicate naman po dyan. Okay, K twelve. So, ito yung pangalan. I would think this is the Bluetooth name. Uh, we're, we're sure, we, we are sure going to find out a little bit later on, but uh, kung ano ang Bluetooth name niya. So, for the meantime, let's turn it on. Ano bang power switch nito? Let's make a guess. Ito kaya? Okay, nilong press natin. Ito nga po. Alright, nag, uh, nag-turn on nga po itong ating mini speaker. At, uh, okay. Ano ba to? Tingnan natin itong uh, pindutan sa ano. Ah, okay. Ito pong nasa baba, sa kaliwa, ito yung kanyang uh, pagpalit uh, ng R G B lights. Alright, ito wala rito. Ayan, balik po tayo sa dati. Okay. Tapos ano naman to?
Okay, ito malamang ang ano. Ayan, yan yung kanyang uh, volume up button. Ito yung volume down. And then let's turn the microphone on by pressing or long pressing the power button up there. Ayan. Tapos, okay. So, testingin natin. Ayan. Oh, malakas din naman pala, eh, no? Malakas din ang kanyang tunog pag nandito ka sa loob ng iyong kwarto. Ha? <laughs> In my case, nagpa-vlog po ako dito. Sinushoot ko po ito sa loob ng aking kwarto. So, yun nga po. Ayan, amplified naman. It works indoors. And uh, let's try to connect it to a device and uh, see how it works. <laughs> Okay. Ayan po ang uh, smartphone ng aking uh, asawa. Okay. So, siya po natin nga, eh. Ayan po, misis ko. Hi, ma. <laughs> I-connect po natin dito sa ating uh, device. Uh, dito nga sa mini speaker natin. So, let's go to uh, settings and uh, tap on Bluetooth. Ayan. Okay. Ayan po, lumabas po K twelve. Yung nga po, yung nakalagay nga po rito. So, yun nga po ang kanyang uh, Bluetooth name. At mag-connect na po tayo. Alright. So, itodo po natin ng konti ang volume. At pumili po tayo ng kanta sa YouTube na pwede nating awitin. Okay. Ano ba pwedeng kantahin na ano? Na YouTube po tayo. Hanap po tayo ng isang uh, kanta. Yan.
When it all burns down and the flames devour everything that we are, I will hold you for a minute. I will hold you for a minute it takes.
Okay nga po, sa narinig nyo, ay uh, okay naman siya. Okay ang kanyang tunog. Ah, hindi naman, syempre, in-expect natin na super bass na talagang malakas at booming. Pero, uh, yeah, for an indoor uh, mini speaker, ay pwede, pwede na rin naman ito, no? Sa halaga nga namang one hundred fifty-nine point six five, wala pong one hundred sixty. Well, this is, you know, you're getting basically what you're paying for. But still, for the price of one hundred fifty-nine point six five, eh, pwede, pwede na kayong uh, kumanta to your heart's content dito sa loob ng kwarto ninyo. At syempre, hindi pa kayo makakabulahaw ng inyong mga kapitbahay. <laughs> So, yun nga po, uh, kung gusto niyo bumili nito ay uh, nag-iwan nga po ako ng link sa ating video description. And uh, yun nga po, for the price of one hundred fifty-nine point six five, eh, don't expect too much, pero talaga malaki matitipid niyo rito. Pwede, pwede niyo rin naman paregalo ito. Okay, so yun nga po, maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood ng Ronjen Vlogs, and I will see you on my next video and in my next vlog as well. You all take care now and God bless. Bye!